Galing sa loob ng bahay dito.
Ngayon po, narito pa rin tayo sa Barangay Aluyon, Burdeos, Quezon. At ating inaalam kung ano ba yung mga pangyayari noong kahapon, September 2, nagkaroon ng malaking pagbaha.
Naano lang namin ito po lakas ng ulan, halos
Halos po magdamag yung pag-ulan. Pero mga anong oras po naganap yung
Siguro po yung mga alas 6 ng iyan.
Hanggang saan po dito ang tubig sa inyo?
Ayan. Yung taas na.
Ayan, makikita po natin na ganun yung kalaki.
Ito na nga yun na,
At nadatnan po natin si ex-kagawad na naglilinis pa. Ayan. <laughs> Naglalagay-lagay pa ng kanilang mga
Ang loob namin hindi ko na
Oh, hindi pa nalilinis pa rin yung ibang kanilang mga kagamitan. Pero ano po ba yung posible na naging dahilan ng malaking pagbaha dito sa inyong lugar?
Siguro po nagkalahok-lahok na eh. Kakakahoy, graba.
Ayan. Yun po, pagkakahoy, paggagraba at posible po dahil napakalaking epekto po ng pag nawala ng kahoy tapos nawala na rin ng graba ay napakalaking epekto po.
Ano sa ilaya,
Yun po sa ilalim. At yun po ang sinasabi.
Naman napakalaki ng kahoy ng sa tapat ng kapatid ko. Yan po, bahay na kasi dami na yun. Nasa kabila po na rin.
Yan, titingnan po natin yung dahil po yung ang tawag dito, yung ilog talagang buhab na ano po.
Hindi po tingnan natin ang ito. Hindi sa ilaya ay malalim.
Sige po. Titingnan po namin yung ilog kung ano yan, yung mga pangyayari kailugan at gaano na kadelikado kapag magkakaroon pa ng pagbaha dito sa kanilang lugar.
Lipat pa sa natin naman.
Ito po, Titingnan po natin yung sa kanilang kabahayan. Ito po yung bahay nila, ex-kagawad.
Ito, purong banlik na ito. Kaya hindi kaya pa ho.
Pa, delikado na kayo dito.
Delikado na nga po, kako pinalikas ko na kagad yung anak ko.
Ito po yung bahay lang ni ex-kagawad. Ayan na. Ito na po yung bahay, ito yung ilog.
Kaya nga po pinagkakait na namin pagtrabahan dito, gawang Ito, napakalaki yan. Bukal na yan, di pagsisimula na lalo ng ok-ok itong ito. Wala na, hindi na pwede magtanim. <laughs>
Ay, opo. Ito po na makikita natin kung ano yung naging epekto. At ano po yung panawagan ninyo, ex-kagawad?
Siguro po eh, nakikiusap kami na, yung po yung madaming tao ay na huwag na magpagraba. Ay, hindi naman po kami masusunod siyempre. Kaya po ako'y naghiling na din sa mga kagawad na baka kami matutulungan. Pero ito po talaga pinagkait ko na. Pag may, yan po lang kinukuha ng maayos yan ah.
Ito pong
Yan si Maring Nirene pinakiking niya. Kasi ito sarang-sarangan nila yung daan doon para hindi niya mapasok ng... Kita mo po, kakukuha doon ng graba eh. Ano bumagsak na oh. Hindi na po masaway eh.
ayun po, kaya po yan po yung panawagan ninyo.
Kaya dito kumuha sa amin at madami pa naman pagkukunan na. Ay po, apektadong kabahayan dito. Ay kami ang kaawa-awa dito. Lagi po yung nakuha. Wala dito bahay. <laughs> Hindi naman po pinagkakait pag para sa kabutihan ng ikaunlad ng ating bayan. Pero dapat po ilagay sa lugar. Gusto din naman natin umunlad ang bayan, hindi basta. Ay, pero ito po talaga pinagkakait ko.
Ay, opo, dahil oh, kapag hindi pa <laughs> ninyo pinagkait ay
Ako po naman nagsabi kay Konsyel Puti na, ay, Konsyel, ay ako po nakikiusap na hindi ko pa kukuhaan sa amin tapat. Ay, sige po. Upang, ari po na may pagkait ninyo pag sa tapat ninyo. Ate na. <laughs>
ito po aming kinakapwestuhan.
Sabi ko nga ay, kung mabubuhat ko lang itong bahay ko, ay paalis ko na dito <laughs> kagad.
Ay, opo, dahil kapag umulan pa ito ng dahil dito sa Burdeos ay kapag ganitong amihanin na ay hindi na natin na.
Hindi po sukat namin kagabi yung kahapon babahan. Mas malaki po kahapon ang nangyaring baha. Talaga ito. Yung po inuka po dun ah, at ginawa pong bagong ilog doon pinadadaan.
Oh.
Ay, nagsara po uli. Yung po binako ay.
Saan pong parte doon, ma?
Yan pong may ukab na yun, ayun pong may buhangin yun, graba.
Ayun po, ating pupuntahan yun.
Dinaan po yun doon.
Alin po ang binuksan?
Yan po dyan, abiyoksan. At ito nga po yung sasarhan. Ay, hindi po yata, parang hindi nagkaintindihan yung mga ayuso sa kasi pumarehos. Ay, binako uli, hinarangan yung daan. Ay, baga ilog lang naman, ay lupa naman din na, ang hinarang, ano, magkakaigi baga isang baha, di wala na.
Ayun. Tapos ginawa ng bagong daan ng ilog.
Nagsara din po naman, isang baha lang ay, sara na, nagsara na uli. <laughs>
Ay, ayaw pa daanan ano po. <laughs>
Nag-request po kami na kung bababa po ang bako dyan sa gagawin tulay, ito pong baso ay itatabon sa ito. Kaya nangyari po, nagbutas. May mga pag-uusap pala naman sila na hindi po pumayag yung pumarehos. Ay kaya, Sinarhan po uling papunta dito. Ay, isang bahala na may naano na din yung lupa.
Oh, ayan po yung nangyari dito. Talagang hindi kayang pigilan kung saan talaga yung...
Pagtubig po. <laughs>
Sige po, salamat po. Ito po mga nagtambak ninyo ito, saan po galing yan?
Sa loob po ng bahay.
Ganun ka na malaking epekto sa kanila. O kakapal nito.
Oh, mga nabasang damit ay hindi kaya panlaban ng basag din. Ano naman yun eh. Wala naman dyan mag-asawa at nagpapagamot. Tubig. <laughs> Wala na. Talagang sira-sira na. Ito nga po ilang po ay. Itong bubong ito.
Eh, mabuti.
Ito po yung lubog. Pinalibsan ko po uli kahapon kaagad kami walang pagkukunan ng panlinis ng loob. Ang ilog po hindi kaagad lilinaw hanggang madaming landslide sa ilalim.
Sige po, salamat.
Salamat.
Ito po yung mga kabahayan na inilubog ng baha. Ano po? Dito na lang. Ngayon po makikita natin kung ano yung epekto ng bagyong Enteng dito sa Barangay Aluyon, dito sa Barangay Proper. Ito, isang malaking ilog ito at makikita ninyo hanggang sa ngayon ay malabo pa ang tubig dahil nga posible, ayon nga doon sa mga ilang residente dito, na ito ay maraming mga landslide sa bundok. At kung makikita ninyo, itong napakalaking punong ito ay natanggal na. O ayan, na nawala na doon sa hulog. At meron dito pinakang harang na ito, yan, makikita po natin, na wash out na rin.
Kaya dito rin, at ayon ka nga kanina kay ex-kagawad Loida, kay Loida na doon ay mayroong binutas na daan at sinarahan itong isa, itong original na daan. Binutas para doon padaanin yung tubig. Subalit yun niya, ilan lang, wala pang isang taon or wala mismo ang kalikasan ang gumawa ng paraan doon sa binutas na daan, sinaraduhan niya at muli binuksan niya itong dati niyang dinadaluyan. Kaya mas makapangyarihan po ang kalikasan kaysa sa atin. Kaya kung hindi natin mapapangalagaan ang kalikasan, tayo rin na mamamayan, tayo rin tao ang magpapahamak sa kapwa nating tao. At gayon din po, na magpapahamak sa mga susunod pang henerasyon. Kita pa rin po natin dito yung isang malaking puno ang pinutol dito. Ito yun. Yan. Dahil nga, yun, parang hinarangan. Paharang dito, parang overflow lang din yata ito. At yun, na wash out niya. At makikita natin dito na marami na namang graba. Pero nakikiusap ang ilang residente dito na sana ay hindi na, o sana tigilan na ang pagsira sa lugar na ito at sa iba pang lugar. Dahil yung makikita na yung mga residente dito ang magiging apektado hanggang sa mga susunod na panahon, hanggang sa mga susunod. Dahil ngayon po ay amihanin na. Pag sinabi dito amihanin na, ito yung mga buwan na tag-ulan na posibleng hindi natin alam na agad-agad ay babaha, katulad na lang ng dulot ni Bagyong Enteng na almost magdamag lang pero ang dami na pinsala. Kaya po, tingnan pa rin po natin at sa mga susunod po, yung ito po ay ginawa na ng aksyon ng barangay sa panguna po ng Barangay Captain Heidi Ayuso. Ginawa na po ito ng aksyon at napatigil na po naman yung paglalabas dito at yung mga pagkuha nito. At yun, tayo naman ay nagpapaalala. Dapat po, ito na po dapat po yung pagbalik ko dito sa lugar na ito ay yung kumustahan kami ng mga barangay official sa pangunguna nga ng kapitan kung ano yung ginawa nilang aksyon, at meron naman silang aksyon na ginawa. Pero nauna na si Enteng na bumalik kaysa sa akin bago ko ma-feature pa yung mga ginawang hakbang ng mga barangay official. Maraming po salamat sa inyong pagsubaybay at patuloy tayo nananawagan na mahalin natin ang ating inang kalikasan. Dahil Ang buhay natin ay nakabatay sa inang kalikasan. Dito maganda. Ito na nga po.
Oo. <laughs> Kalilinis ko.
Hanggang saan po dito ang baha?
Malawak po hanggang diyan.
Gaano po kataas ang baha dito?
Ayan po ba yan eh, oh, sa ano namin, sa pader.
Ah, hanggang hita po dito. Wala po ditong namatay na mga hayop or
Meron po kalabaw, natabunan ng lupa.
kalabaw na natabunan ng lupa. Mga anong oras po dito dumaan yung bahang malaki?
Ano oras na, Isel? Parang alas 8, ano? Maga? Maga, ano?
Hmm.
Para 4 na oras na dumaan. 6. 6 na oras? Ay, oo.
Yun po, sabi ni ate. Mabuti po itong iba ninyong alaga, ang mga hindi na anod.
Hindi po, eh, pinasok po doon sa bahay.
Ah, yun po, ganito kalaki. Saan po ba dito yung ginawang bagong daan para butasin yung ilog? Ah, diyan po lang sa baba.
Ay, wala.
Ah, bumalik din po sa dati.
Oh, yan po talagang malapit na ah. Sa mga bahay namin. Lapit na ang maging dito ang ilog at sa kalsada.
Ayun.
Ha? Pala.
<laughs>
Muntik na po itong maanod pagpuntang Ilaya.
Ah, bakit po? Saan kayo tatay galing?
Dito galing.
Ah, tapos pa Ilaya. Ay, layas na pala eh.
Na maanod, natumba na dyan oh.
Ah,
Baka nailayas pa ay.
ayun po.
Panginoon!
Sige po, sila sa inyong ilog. Dito po.
Abay, sana po magkaroon ng ano ngayon, sir?
Over control.
Para control, para hindi kami bahain.
Oo.
Ang problema, yung, kaya
Problema, saan kukunin ang pondo? Wala daw
Ah, pero yun po ay ginagawa ng paraan ng pamahalaan.
nga,
Ayan. Sige po, ating ipaparating sa pamahalaan.
mukha na kami, ano, ay, dati naman hindi dito nadaan ng baha. Ngayon ay malapit na talaga kami sa ilog.
Hindi naman po lagi binibisita, no? Minsan may nagbisita nga sa munisipyo, ewan ko lang kung ano ang binisita.
Dami na din nagpicture.
Pag uli naman sa ilog, hindi lang mamaya nagbago ng
Ano, parang kung ilang da, baka hindi lang ang alam. Grapa dito. Ang nagreklamo, reklamo ng mga sa grapa dito sa
Ay, sige po. Ito po yung naging epekto dito sa sentro ng Aluyon. Yung kanilang riprap dito, yan, river control nila, wasak na.
Babae natin.
Yan po, makita natin sirang-sira na. Ano, matatabag na. Pang school ay inabot ng baha.
Ado, lubog po, lubog po yan.
Abot po ang kuwan ay, flooring.
Di ba nga po yung pader, gawa na po ng tubig.
Alin, nasan yung pader na nagiba?
Hindi po, ay sa may likuran.
Sa dolo. Puno po yung mga school na yan, hanggang baywang ang loob.
Ayun.
Hanggang dito po ang tubig ay.
Hanggang dyan po ang tubig.
Kaya, pero mga anong oras dito nangyari yun?
Mga alas 6, may baha na siya.
Alas 6.
Baha na mga alas 6. Naghupa pa yan siya, naghupa. Tapos nung bumuelta na yun, napakalaki na ang baha.
Po, sir.
Kayo ba yung nagsipaglikas?
Oh.
Naglikas kami.
Ay, saan kayo lumikas kung
Doon din dyan po sa likod na yun.
Diyan po ah. Sa matataas na bahay.
nasa matataas na bahay? Di,
Pero naabot din po yung mga matataas diyan.
naabot din yung matataas na bahay.
Bali, isang dangkal po at kalahati pa ang tubig.
Wow. Ay, kaninong bahay to?
Sa kanya po.
Sa akin po, kuya.
Ayan. Natin na lang. Di, mabuti hindi na ano ditong bahay ninyo.
Ay, malapit na nga po sila. Lahat pong gamit din ay nalabas. Yung gamit ng pang-estudyante ko, ano po yung mga bag at wala po akong manag. Hanggang dito po yung tubig sa loob.
Agad-agad po kayong
First time po yung magbaha ng malaki. Dati hindi yan malaki.
Oo, yan po yung laging naiiwan na.
Taon ng malaking baha.
sige po.
Yung kuwan ay dinaanan ng kuwan ah. Yung pong ladi din ay yung narumbo po ng kuwan ah.
Tubig. Sira yung bahay.
Nasira po yung bahay.
Sira ang bahay.
Yung pong kuwan, di ba po ito po ay yung pong dinaanan din ng tubig ay yung nakalkal po diyan kuwan.
Saan po yun?
Po, dumiretso po ang tubig doon sa may bahay kong una.
Ito binangga na, oh, bumangga doon ng tubig, tapos tumaas doon ng
Tubig, oo, ayan. Umawa, edi kumong po. Tapos yun po, mismong bahay ko ang ginawang daan ng tubig.
Panawagan ninyo?
Sana po ay mapansin nila yung kuwang yan.
Yung
At kuwan po ay, yung pong likod ko ay kuwan ay simbahan po. Ng Baptist. Kasi meron pa rin po mga bahay-bahay. Dalawa pa po.
Yan, magandang araw po. Nandito po ako sa isang lugar dito sa Barangay Aluyon dahil yun, magtatanong po tayo. Kumusta kayo, kuya?
Okay naman, sir.
Okay.
Binaha nga lang.
Oo. Gaano kalalim dito yung baha?
Bay, hanggang bayawang, sir. Diyan pala sa pinakang-flooring namin ay hanggang bayawang na.
Oh, dito. Titingnan ko. Ito pa. Pero ito yung pinanggagalingan ng tubig. Tapos yung nandun, umawas yung ilog doon.
Ba, oo.
Kaya po, sana naman, yun, sana rin, nananawagan din ang inyong lingkod at doon din sa ating mga nakikitang sitwasyon dito ay sana naman mabigyan at naranasan nila yung pagbaha. At syempre, apektado po sila at naranasan nga nila. Pero makipagkwentuhan pa rin po tayo dun sa iba pang bahay. Makikita po ninyo yung sitwasyon dito. Talagang makikita po natin yung binaha talaga. Ayan. Tapos ito. At yung pong nandun yung ilog. Nandun po yung ilog. Kaya dito, umapaw yung ilog doon hanggang doon. Kaya nabanggit kanina ni Kuya na hanggang baywang dito sa kanila. Pero makikipagkwentuhan pa rin tayo. Tapo! Ito po makikita natin to galing ito sa bundok. Sa giant fern na agnas. At makikita rin natin yung palay nila dito na tabunan na. Tapos yun, tabunan na yung palayan siya pero natabunan na ng lupa. At dito naman sa parte ito, makikita natin yung sitwasyon. Kumusta po kayo dito? Pero yung lalim dito, hanggang ganyan ang lalim. Dito pa, ano ba yung dating ng tubig dito? Mabilis ba or nagibabaw agad? At titingnan po natin yung sitwasyon ng ilog nila sa ngayon. Tama po.
Yan, narito po tayo sa ilog ng Nantulan at naman nakikita niyo yung sitwasyon dito. Yon, ilang mga puno ng niyog ang nawala na, natanggal na, nasira na yung ilog. At syempre po, may mga dahilan yan bakit nga ba nasira. At aalamin pa rin natin yung dahilan niyan sa mga susunod. Ang una, aalamin pa rin natin kung ano, pero ang una niyan, ang pagkasira ng kagubatan dito sa lugar ng Barangay Aluyon, lalong higit dito sa Ilaya ng Tulan. At kitang-kita po natin. At ito, yung pangpang ng ilog ay lumaki na. At siya po ang naging sanhi rin ng paglaki ng tubig dito sa lugar na ito hanggang doon sa mga lugar na yon na kung saan ay naapektuhan yung mga mamamayan. Kaya makikita natin na dapat pinapahalagahan ang kalikasan. At dati nga, ito po ay hindi naman natin hindi malilihim na ito talaga ay kinakwari. Kinakwari yung mga buhangin at saka graba dito. Pero yun din, may mga nagreklamo po about doon sa pagkakwari, pati doon sa isang lugar sa ilaya ng Aluyon pababa, yung pinagkukuhaan ng buhangin at graba. At ito po ay naiparating din natin sa barangay official sa pangunguna po ni Barangay Captain Heidi Ayuso, at gumawa po sila ng paraan para matigil na yung patuloy na pagkuha ng graba at buhangin dito sa kanilang lugar na dinadala naman sa ibang lugar. At yun din, may ordinansa naman silang ginawa na kung proyekto dito sa barangay ay pwede naman kumuha. Pwede naman kumuha. At yun nga po ay ngayon ay wala nang kumukuha yung sa labas na inilalabas. At yun din po, matagal mang usapan iyon pero ginawan talaga nila ng paraan. At nananawagan din po tayo sa ating mga kababayan na sana yung maging legal o mayroong tamang pagkukunan ng graba at buhangin para hindi tuluyan na aapektuhan ang marami. Dahil kung na-manage po ito ng maayos ay hindi ganun kalaki yung maging sira kung ito ay nasa naging maayos. At nananawagan din po tayo sa mga kinauukulan na sana po kayo ay umaksyon sa mga nagaganap. Tulungan ninyo, hindi po natin maiiwasan yung pagkuha ng graba, buhangin, pero dapat mayroon tamang lugar. At dapat po ito ay naiaayos niya. Kaya po, Patuloy na alagaan ang kalikasan para sa kinabukasan ng mga susunod na henerasyon at kinabukasan. Pinaghahandaan natin yung kinabukasan ng ating mga anak, pero kapag kalikasan ang hindi rin natin pinaghandaan, kawawa ang susunod na henerasyon. Nakakuwan. Dito. Ginawa pang <laughs> tinakot pa. Hindi lang. Hindi. Hindi kayo. Narito po tayo sa Sitio Lawis sa ngayon dahil yan, unexpected na dito mismo malapit sa dagat ay abutin lumaki yung tubig. Tay, hanggang saan ba dito ang tubig?
Abay dito eh, ako dito sa ano, sa ito, dito.
Yan.
Ito na nasa labas dito. Ako ah, laganap ito ah. Yung makabahay ito eh, yan pa ito.
Lubog yung kabahayan ito.
Lubog, lubog.
Yan. At kahit po doon sa dinaanan namin papunta doon sa Lawis kanina, talagang yung daan ng tubig ay hanggang doon. Kaya unexpected na dahil nga malapit sa dagat ito, kaya nakakataka. Dahil nga yung kaninang pinuntahan natin na malaking ilog, posible na yun din ang naging sanhi ng pagbaha dito. Tapos sinabayan pa ng high tide. Kaya kinakailangan talaga na laging handa. Pero mga anong oras po ba dito nagkaroon ng pagbaha?
Abay siguro yung mga higit siguro sa alas 10 ano?
Mga late na po, mga alas
Mga 9 kaya na hanggang ano. 11, oo, abot tayo hanggang 11.
Ayun, yung kasagsagan noon sa bayan ng Burdeos na tayo ay kasagsagan rin na nag-iikot habang bumabaha at naranasan niya natin yung malaking pagbaha sa Burdeos na umabot na hanggang dibdib yung ating pinuntahan. Ano po at patuloy na pag-iingat sa kalikasan at pagpoprotekta sa kalikasan ang kailangan. Ito po sinasabi ni Tati para na ilog kahapon. Pero yun po, makikita yung dagat ano na.
Ito, ano, ito yung gawa lang kahapon. Sa tubig. Laki oh.
Ito, anak. Taniman ng nanay ko.